May tatuka akin na, oo.
Okay, salamat.
Ang dami nila rito, guys.
Ay, Diwata!
Yung kasya lang ha, yung kasya lang.
Thank you, Nina.
Ay, ito pala si ano.
Salamat!
Ayan guys, nakapag-repack na tayo na itutulong natin ngayon kung saan uh, mayroon itong mga nirepack ko. Papamigay natin to doon ngayon sa mga homeless na kung saan ah, kailangan nila natin to. Yun, lalo na kung hindi makadiskarte dahil nga may bagyo tayo. So, ito lang kadami muna sa ngayon ang mabibigyan natin. Hopefully na mamaya, kasi naubos na yung sardinas na binili ko at saka noodles. So, bigas mayroon pa. For today's video, ito lang muna yung mabibigyan natin para makatulong din sa kanila, lalo na sa mga nangailangan ng tulong. So, hi guys! Tulad ng sinabi ko kanina, magbibigay tayo ng mga konting tulong. May mga naka-plastic ako dito. So, uh, bibigyan natin yung mga nangangailangan talaga, alam natin yung talagang kailangan nila. Kasi yung iba talaga, hindi talaga sila ngayon makadiskarte, makalabas dahil super lakas po ng ulan, hangin, may bagyo tayo. Kaya naman, uh, may stock akong bigas, tapos noodles, sardinas. So, bibigyan natin to sa kanila para at least makatulong tayo kahit sa ganitong klaseng paraan lang. Uh, diretso lang, Jake. Ikot tayo ng Roxas Boulevard. Marami dyan eh.
Diwata, ganito ba yung nararanasan mo no nung panahon na walang-wala ka, yung pagka umuulan na ganito, walang halos makain?
Alam mo, ang napakahirap noon sa mga naranasan ko guys, dahil walang nagbibigay. Kasi nasa ilalim lang kami ng tulay pag may bagyo na hindi kami makalabas dahil nga sa sobrang lakas ng alon. So doon lang ako sa tarima ko na yung kasi yung tulay kasi may ganun akong ginawa para matulugan ko.
Mm.
So doon. So mas maswerte pa nga yung iba kasi marami nagbibigay. Kaya naisip ko talaga yung bigas ko doon, may binalot-balot ko kasi may natira akong mga sardinas at saka noodles. Yan ang ipapamigay natin. Doon lang sa mga taong madadaanan natin na alam natin deserve talaga at kailangan nila ng tulong. So yun. Maghanap tayo.
Lalo ngayon yung lalo ngayon yung mga nangangalakal lang, ano?
Yung mga homeless lang kasi nangangalakal sila, nangangalakal din naman kasi ako dati. Tapos ang hirap talaga dahil 'di ba walang makuhanan ng kalakal kasi maulan. Tapos walang pagkain, mahirap, mahirap uh, mahirap dumiskarte kasi maulan. So yung bibigyan natin ito, yung deserve talaga na madadaanan natin, yung mga homeless.
Mm, okay.
So, let's go. Eh, magtatakbuhan yan dito eh.
Luluto oh. Yun oh, nagluluto.
Isa lang.
Ate, halika. Sinong kasama mo dyan?
Sino kasama mo dyan? Nagsasa nagsasaing ka dyan? Nagsasaing ka dyan? O, dali.
Nakakabayot pa lang, puta! Nakakabayot!
Okay, sige.
Dalawa kami bayot!
Dalawa ba kayo?
Oo. Halika.
Pangsaing mo lang yan ngayon. Sige na.
Bye, thank you.
Sige po, sige po.
Sige. Ingat kayo dyan.
Ingat kayo.
Mawala ako dito, ha?
<laughs> Tatay, halika, dali, dali.
Nay!
Sige po.
Ingat po.
Sige, Bante. Marami yan dito kasi dati dito rin ako natutulog.
Ang dami nga dito. Ah, tent lang talaga sa no?
Kaya alam ko yan.
Sila oh.
Meron bang tao dyan? Ikaw pala yan, Diyos ko!
Salamat po.
Sige.
Oo, oh, di ba nakita niya na ano?
Kilala ko yan.
Ah. Awa naman to. Ayun oh, naka, naka, naka-tent oh.
Lakas ng ulan. May marami yan dito sa mga gilid. Yung may mga tent dyan.
Mga naka-tent oh. Ate! Ano kayo?
Kilala ko yan. Jomari!
Lumare! Dali! May payong ka naman. Dali, kay. At bitawan mo muna yung kape mo.
Nagluluto kayo dyan? O, ayan na. Sige.
Eh, pa isa. Eh, pa isa. Sige. Sige, pang uh, ano lang yan ha, pamatid gutom lang.
Alright.
Uh, saka na yung ano, saka na namin i...
At teka lang, mayroon pa daw. Wala na.
Kuya!
Nagluluto ka?
Nagluluto ka?
Oh, sama mo to.
Dali!
Nagluluto ka dyan, saing mo na yan.
Dalawa po kami. Ayan pa. Ano, sige, sige. Oo. Hello.
Oh, sige na.
Po, sige po.
Panalo ka ngayon, mayaman ka na.
Ingat kayo.
Doon sa unahan.
Ah, sige po. Ah, ah. Guys, ang dami oh. Dito, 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 dito. Dito, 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 dito.
Yung kasya lang ha.
Ay, tigisa lang, tigisa lang.
Isa-isa lang, sir. Ay, isa-isa lang.
Isa lang. Isa-isa lang, isa-isa lang.
Isa-isa lang.
Isa-isa lang.
O, dahil may tattoo ka, akin na, oo.
Diwata!
Ang dami nila rito, guys.
Ay, Diwata!
Yung kasya lang ha, yung kasya lang.
Thank you, Nina.
Ay, ito pala si ano.
Salamat!
Bakla ako. Dandan, baka mabutas.
O, Rika, Rika, Rika.
Baka mabutas, dahan-dahan lang. Isa-isa.
Konti lang to.
Isa-isa lang.
Konti na lang to, last two na lang.
Ha?
Oh.
Idol! Idol!
Wala na.
Idol!
Wala na, last one.
Last one.
Babalik na lang, ubos na. Ubos na, ubos na.
Bye-bye.
Kawawa naman yung iba. So, balikan na lang natin.
Babalikan na lang po, babalik na lang.
So, ang gawin natin.
Na kasi naikot na po doon, eh. Nakaikot na po doon.
Abante na, Jake. Ah, wala na, babalik tayo.
Uh, babalik na lang po, babalik. Oh, babalik na lang po.
Babalik, ubos na, ubos na.
Kawawa yung
Guys, kahit pa paano, nakapag-abot tayo sa mga nangangailangan talaga nakita natin. Kaya lang ang problema, medyo kinulang tayo kasi konti lang yung nabalot natin dahil nga ano, uh, hindi naman lahat. Pero hopefully na makabalik tayo dyan para maabutan pa yung ibang wala. Kasi nakita naman natin kung gaano talaga sila nangangailangan ngayon, yung mga reaksyon ng bawat isa.
kanina, inspirat, ano talaga yung matanda.
So, maraming salamat.
Sana mayroon pa tayo maging ka-partner, no, na magbigay ng donasyon para maibigay natin yung mababait ang puso dyan. So, pero hanggat maaari, kung kaya ni Diwata, yung kaya ko lang din naman talaga kasi hindi ko naman sinasabi na ano, di ba? So, doon tayo, Jake, sa may ano, doon, doon na, doon na, babalik na tayo sa may seven eleven. seven eleven tayo muna.
Check natin yun.
So, pabalik na tayo, guys. Hopefully na magka, mag-ano pa tayo, makapagbigay pa tayo ulit.
Maraming salamat sa mga sumusuporta.
Ayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta, sa lahat ng mga followers ko. Guys, yung mga inyong pinapanood sa akin, uh, huwag nyong skip. Tuloy-tuloy nyo kasi yung magiging earnings natin dyan, itutulong din natin. Uh, mayroon din tayong mga natutulungan katulad ng ginawa, tong, ginawa natin ngayon. So, bawat panood nyo ng video ng Diwata Pares Overload upload sa legit na account ni Diwata, uh, sa F B man yan o sa YouTube man yan, lahat ng uh, uh, medyo kinikita natin dyan, nag-share din tayo ng blessings. Kaya huwag nyong skip, panoorin nyo kasi yung panonood nyo ng video na yan nakakatulong yan para sa karamihan. So yun po.
Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin?